Puro walang isip.
Puro walang isip. <laughs> Talaga siya. Puro walang isip. <laughs> Ayaw umahon. Okay. Let's go. Mamimilmit tayo. Ay, mamimilmit ba o mangunguryente? Ayan yung mga kasama natin, no?
Nabigay pa
Okay.
Meron na ba?
Magse-set up na tayo ng panguryente. Ano ba tawag dyan?
Inverter.
Inverter.
Ang kabang bigas, ang aming baon.
Isang kabang bigas.
Buti nung mga nakaw, naka, nakakuha na ako rito, naka, hindi na ako nagbab.
Yung isa low end, yung isa high tech, ano. Let's go. Pasok na tayo. Ay, service natin, no. Okay, let's go. Umpisa na ng lakad. Time ko lang ma-experience yung mangunguryente. Ano ba tawag nyo dito sa pangunguryente? May sinasabi si Tata Padu eh. Manlalasag ba? Ay. Isang mangunguryente. Wala bang ahas dito? Na kami sa sapa. Nahugot.
Ay, sigurado eh.
Wala nang dadana- dinadaanan ko. Kaya, baka lusak to. Oh. May tulay. Magandang umaga po. Kalalaglag tayo dito eh. Chamba. Hiyot. May aso pa. Ito, bubuli.
Eh, huli namin.
Ale.
Hmm. Ang ganda.
Ah, pu puro gabi.
May gabi, ay aray, pansahog.
Eh, pansahog. <laughs> Talaga na napakalit naman yan. Iba naman tong trip natin ngayon. Ah, mukhang nagsayang lang tayo ng pagod ah. Nako, sikip niyan, Tata Jeff. Baka asa makakuryente mo dyan.
Ganyan, kahirap pang mga kuryente. Ang pinagdadaanan.
Yo.
Ah, ano yan? Tawag dyan?
May ano ba?
Ah,
Yan ang anak ng buleg.
eh, anak ng bulig.
Uh-huh. Ako, dalawa na.
Dalawa na.
Yan na nito.
Papalaki na, papalaki na ako.
Papalaki na, palaki.
Palaki, <laughs> palaki nga pala, ano?
Ano, nakakita na, no? Isa na.
Meron na.
Hindi, ito, pirmas to.
Baka mab...
Huwag ka nang manulay rinit, baka <laughs> malaglag.
<laughs>
Sabi,
Ano ba hinuhuli natin? Gabi pa o
kasama na lahat kung ano makita natin.
Ano, madaanan.
paano madaanan?
Alam, maliit pa laman.
Malit pa. Sa oras tayo mahigit naglalakad ah. Wala pa tayo nahuhuli.
Ano to, tamay?
Ano sila?
Luwalo. Luwalo.
Luwalo.
Luwalo.
Lumalaki pa yan.
Wala na, may lumalaki ng bahagya lang.
Mm. Ah, meron tunog din. Ayun na, may lumutang.
Marami.
Gurami.
Puro walang isip.
<laughs> Walang isip. <laughs> Puro walang isip. <laughs> Ayun, may mga lumulutang ah. Patay na yan pagka lumutang na ganun.
Nabubuhay uli.
Ah, nahihilo lang. Tayo dumaan sa uh, tubig.
Sarap na magtampisaw eh, no?
Ano ba yun? Ano?
Ay, yung ano.
Biya. Asan?
Namatay, ilan nakatulog lang tayo, hindi na ako rente.
Ah.
Saan? Ayun.
Ano yan? Biya.
Hindi, dalag.
Dalag.
Ayan, ito ba isda nila, di ba? Ha? Ito, ito yung kanina eh.
Baka yan ang pakain sa atin ni Tata Pado. Hindi nagluto ng pagkain natin.
Kaya kami yung nagsasali na eh. Pakpakan niya.
Buhay pa. Mukhang malaki yan ah.
Ha?
Ah. <clears throat>
Hindi na kayo mak...
Meron? Ano yan? Higat to. Kuya Edwin! Higat. Ahas daw, ahas.
Oh.
Ayun, layo. Ayun oh.
Igat.
Higat. Eh dapat mga walo pa niyan, kahit siyam.
Puro sa natin ano yun eh. Saksakan eh.
Ano? Hindi.
Lapel, oo.
Hindi, ano natin, nandito lang din tayo eh.
Eh, tiyak na eh, mga igat eh.
Napuntahan na.
Oh, sobrang laki rin, naiwanan.
Nawala.
Wala.
Hirap ng pangu- pangunguryente. Mga nakatapak lang sila oh. Hmm. Eh ako eh, nakabota pa ako. Nakalabas na kami ng karsada. Okay, oh, di ba? Layo na nilakad namin. Ensayo pa rin to, ensayo pa rin sa paglalakad. Whew. Ito na yung sundo natin. Nagpapawis na kami, kalalakad. Nahuli, puro maliliit. Ayan, sa isang oras na pangunguryente. Diba, malalaki.
Okay.
<laughs>
May, pansa may pansahog na.
Laki ng grabe.
May puso pa na sa atin dyan.
Siya.
Niyo ma. Ano ba yung ulam na kalokohan niya?
Ah!
Gawa ka ano, hindi na, na,
Oh, may apat na gabi.
Apat na gabi.
Na, nasa puso ng saging dyan.
Oh, may puso pa ng saging.
O, lagay mo na doon yan.
Babalin mo pa para hindi makalis.
Hindi ko.
Patay tayo. Yun, yun.
Mo, dumating lang tayo eh.
Wala na huli.
Wala nang nahuli. Ilan?
Baka makapa.
Tatlo.
Ah, tatlo. Ayun pa.
Ito, ito, Dexter, palakad, Dexter. Yeah, ito, naninigas ah.
Ay, matigas, matigas.
Pala ka, kina, yan yung kinakain.
Oo.
Hindi naman kinukuryente yung puso ng saging. Pangunguryente lang yung gagawin natin.
Sa malo mo yan, sapa. Alin, sa may sapa daw, putang layo ng nilakad namin. Baka dalawang baryo siguro. Hindi na. Ay, saan na na?
Oh, may, may ano, ano yan, oh.
Balakang totoo.
Hmm, ganun pala yung kapagkatay niyan.
May laso sa gilid.
Ayun, may malaki pala nahuli. Ayun, balat na pala kagad. Ganun lang.
Ay, tumakasal din eh. Tupitin yung ulo. Mon, kapakain ginawa kanina. Ito.
Yan, may tanghalian na tayo. Ano ba yung huli, Tata Pato?
Ha?
Ayan na ba yung huli? Ayan pala yung huli, oh.
Oh, ayan. Oh. Dito rito na.
Oh.
Nadali na kamo.
Nadali na.
Dito rito na kamo.
Pirito na ang huli. Ayan, may hahabol pang ano. Fried na tilapia. Ay, fried na tilapia, fried na uh, palaka. Ayan, ganun pala yun. Ayan, titirahin namin yung mga huli. Ayun, oh. Tikman natin si palaka ulit. Hmm, palaka ulit yan, no. Ayun na.